Generally peaceful, ganyan inilarawan ng pambansang pulisya ang naging pagsalubong at pagdiriwang ng Pasko ngayong taon. Nagdeklara naman ng 2 araw na tigil putukan ng mga rebelde. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Dahil sa iba't ibang paghahanda at mas mahigpit na seguridad, pangkalahatang maayos at mapayapa ang pagsalubong at pagdiriwang ng Kapaskuhan sa buong bansa. Ayon sa Philippine National Police, walang anumang untoward incident ang naitala mula nang itaas ang full alert status.
As of yesterday nga po ay mahigit 79,000 mahigit po yung ating dineploy doon po sa mga places of convergence kung saan na ina-anticipate po natin na dadagsain po ng tao at malaki rin po yung pasalamat natin sa ating mga kababayan sa kanilang kooperasyon at doon sa pagsunod doon sa mga binibigay po nating mga safety tips na nagresulta po sa mababang krimen din po na naitala natin na kahapon compare po nung nakaraang taon.
Matapos ang Pasko, ipagdiriwang naman ang bagong taon kaya sabi ng PNP, manatili ang kaparehong latag ng seguridad sa tulong ng mga force multiplier.
Hindi na po tayo mag-aalis ng mga i-deploy po nating mga tauhan. At tuloy-tuloy po yan. Ang sabi nga po ng ating GPNP ay kailangan i-maintain po natin yung proactive stance natin hanggang matapos nga po itong pagsalubong sa bagong taon dahil alam po natin na talagang mas excited po yung mga kababayan natin sa pagsalubong sa bagong taon.
May anim naman ng insidente ng illegal discharge of firearms ang naitala kung saan isa ang nasugatan. Dalawa sa mga sangkot ay miyembro ng PNP habang dalawa ay sa AFP. Kaugnay nito, muling pinaalala ng PNP sa mga pulis, iba pang law enforcement agencies at gun owner na maging responsable at huwag gamitin ang kanilang baril sa pagsalubong sa bagong taon. Samantala, tuloy ang opensiba ng gobyerno sa kabila ng 2 araw na ceasefire na idineklara ng CPP-NPA hanggang bukas.
Sabi nga po natin ay natuto na po tayo sa mga nakaraan po nating mga karanasan na bagamat sila ay nagdedeklara ay hindi man po nila tinitigil yung kanilang mga atrocities and harassment. Kaya yung PNP po, katuwang ang AFP ay tuloy-tuloy po yung ating gagawing military and focus operations at babantayan po natin yung mga areas na vulnerable to enemy attacks.
Tinawag din ng Armed Forces of the Philippines na empty statement ang deklarasyon na ceasefire ng Communist Party of the Philippines dahil sa kakulangan umano nito ng leadership at suporta kung saan pakonti ng pakonti ang mga miyembro nito na ang ilan ay sumuko na. Manatiling nakahanda ang puwersa ng militar sa mga posibleng harassment mula sa komunistang grupo. Muli ring hinikayat ang mga ito na talikuran na ang armadong pakikibaka. Patrick De Jesus para sa Bayan.